Kung kayo pagbigyan. Yung sa 65 na sinabi ko sa kanya, yan ho ang pinakamagaling kanina.
Kao, 67 na lang, are. Dagdag na lang din na 1,000.
Hindi hindi ho.
Ha? Ayos na.
Nawala din ho yung hiningi ko sa inyo. <laughs> Kuya!
Ayos na, itong mapasama na. Eh, ikaw naman.
Kuya, yung nawala din yung hiningi ko sa inyo kanina.
Ngayon lang ako lumambing. Kanina lumambing ka sa akin.
Opo. Oh.
Oh, pinagbigyan kita. Ako naman ngayon.
Ay kuya, yung nilambing ko yung nawala na.
Yan na, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya, Quezon, na tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta nila dito mga baka. Ngayon po nga pala po ay April 10, 2025 at ating saksihan ang tawaran at bilihan dito, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Sariaya, Quezon. Ito na po yung mga baka nila dito bagong dating dito sa Sariaya. Binababa na. Dahan lang. Mga Yo. Halos nandito na po lahat ng mga baka na Boss JR na pambenta. Yan, may mga buyer na rin na dumating. Sila sir. Magpupuy na mano.
Parang mga vlogger to ah.
<laughs> Ito po yung mga baka nila dito.
Hello, Tay.
Marami na rin tumitingin ngayon dito sa Sariaya na Lutucan. Ito po ang mga baka nila dito, mga pambenta. May balagbagin, may patining, tsaka may mga torete.
Ano yung mga naman
Kunin mo na lang 70, baka para may utang ko. Diyan may padi-deliver ko. Pwede naman ang baka. Sa tunay boss, kung hinalagaan ko pa sa'yo ng 85 yan, hindi naman sa pag ano, yun naman talaga yung pampresyo. Ang akin lang gusto boss, mabilis ang din ang bili at mabilis ang paglaki.
Magkano pa rin iyo?
Bibigay ko lang parang ng 78. Ikutan nyo naman, sadya ng mga klase ng baka ho. Hindi po. Hindi ako mapahiya sa inyo.
Baka wala na akong matira.
Hindi ho, buseng. Igaganti ko sa'yo, ang ilalaki ng baka, pakita naman ho sa tarahay klase.
Ayan o.
Binayadan ko din po ng medyo mahal-mahal. Wala, hindi ba ako mura pa sa ganitong klase? Hindi ko makakuha ng mura.
Ayan, 78 ang presyo.
Mura yung kuya sa
Ito daw ang gusto.
Kaya ginawa ko, kung sinabi ko pa sa inyo 85, yung mahal mo yan. Pero sa sinasabi ko ganyan, 78 lang. Di ba po?
Titingnan ni Kuya. Hindi pa naman natawad si Bossing.
Ikaw tumawa. Hindi yata ako tumawa.
Hindi ka na yun. Mas may papabyo naman kami. Buti tayo mayo dito. Eh talagang yan na ba, itali mo na pare doon. Yan yung ka na mag-alinlangan din. Gandang baka. Hindi naman sabi ko yung 85,000 saka pa akong babawas. Sabi mo sa akin, alam ko mabuta. Pero pagkagaya naman, mura na sa'yo. Kahit sa Garcia yan.
Sagad pa ngayon, magkano?
Tama na.
Ay, hindi na kaya mo.
76.
Wala ka nang gagastusin di yan, boss.
Oh, doble, doble. Boss, doble.
77.
Hindi ko natatanong rin aking
Wala.
arila ay baka sa kabilang may ibis makaba. Ito sa kabilang may ibis na rito pare kahit malaraw.
Oo, boss eh. Oo naman. Oo. Tuwing Huwebes ako nandito.
Baka makaisa pa sa kabilang ano.
Oo. Tuwing Huwebes ako, dadalang ko kayo lagi ng baka dito. Galing mo yung tayo lagi nagpapangipangita. Kunin mo lang rin mo, tutusukan ko na rin lang. Sige, pati-deliver ko na sa inyo.
Hindi, wag daw eh. Ayaw ni pare.
Ay, sige.
Mabait ang baka.
Pakabait naman ng baka. Bahala ka na, boss.
Aray, bahala ka na. Utso daw.
Alam mo, hindi na kita binawasan ng palima-lima.
8 daw.
Hindi ang mahal, boss. Tatapatin kita, hindi ang mahal ang baka ngayon. Sa presyo ng baka ngayon, isa dyan pa sa mga klase.
Tama ka lang pasama.
Boss.
Mamaya kita tatanyo.
Okay, bossing. Salamat po.
Ito daw ay 78.
Ano nga po tayo ito?
78,000. Kasundo na sa bakang ito. Ganda naman talaga ito, ano. Nasa mahabang mga binti tapos mataas, matalaw.
Ayaw pala.
Kaya pilay, kaya damage.
So,
Kaya damage tayo.
Ayan, tinitingnan na itong bakang ito.
pala, madami kayo tumas. Magkape mo, mare.
Oy, may kape doon.
Pare!
Ano may suman doon? Ayaw na may kape.
Diyan mo nga, dalawa.
May kape kayo doon.
Diyan mo, mare.
Suman Batangas.
Yo!
Nasa kubo, Marielo.
Tinitingnan na itong bakang ito.
So,
Nakain na rin.
Wait, sila pa isa sa kanila.
saan ka ang dala na?
Lucena po. Ah, sa Lucena.
Lucena. Bye! May pala na yun.
Sa Lucena.
May kausap na wari ka?
May kausap na po, meron na po.
Ay,
Bababalik pa lang. Kasundo na dito sa ano, hindi pa?
hindi na yun.
Magkano pinagkasunduan? Wala pa?
Wala pa.
Meron po, okay na po. Ah, okay na. Okay na po.
Magkano?
47. Ah, nabili ito. 47, kasundo na pala ito daw.
Ah, kasundo na din eh.
Tali mo na ko yan.
Hindi!
47 pala nabili na daw ito. Sa Lucena ang dala.
Doon kaya, huwag na lang mo na daw tutusukan.
Oo nga.
Ayan, nabili na ito 47. Sila bossing. Boss, matagal-tagal ang alaga nito, no? Bago mapabenta, no?
Naglago.
Mga ilang taon?
Parang mga dalawa ko yan.
2 taon. Ayan, 2 taon.
O, dalawang taon na rin ito.
2 taon ang alaga nitong bakang ito. Ayan, nabili na ito ng 47,000. Sila bossing. Sila naman natingin.
Ikaw na. Sabi sinabi ko sa inyo, bawasan.
Magka-pre na rin.
Sabi ko sa inyo 51.5. Yan na may talaga, pababa na. Kayo na magsabi kung magkano lang kayo. Nabili na naman ako partida niyan eh. Kakabili na tayo.
Lalo't tumaas ng napakalat.
Boss, kung magkakasundo, iha, di-deliver.
Oh, saan ka po? Wala na.
Mawala. Mamala.
Mamalap lang.
Oo, sige po.
Mamalala pala.
Pre-deliver na ho yun.
Kaya tinatanong mo na, baka mamaya wala naman kami pagkaka.
Ah,
Mahihila niyo papunta Mamala. <laughs>
51.5 niya lang. Bawasan niyo pati, pati-deliver ko sa'yo.
Boss, bibigyan mo ng 46.
Hindi lang. Ari ko, ibibiglayin ko na din kayo. Kunin niyo lang sarado 50.
48.
Bibigla, sabi ko, hindi ko na kayo lilimandaanin. 1,000, oh, sarado niyo na lang 50. Wala na kayong gastos. Huwag niyo na lang, bibigyan ko na lang kayo ng pangilong. Oo, palalagyan na natin. Pero kung ako tatanungin, hindi muna eh.
Huwag muna. <laughs> Ano?
Tsaka na, bibigyan ko na lang, paladala ko na lang kayo ng ano. Ang lima, wala po eh, talagang talo-talo pa lang ako sa gastos.
Boss, 48.
Hindi na po eh.
Ay.
O siya, 49.5 at na nga tayo magkabila. Sige na.
49. At patay na
Pengi naman ng 500.
49 na, sarado na.
Bayad man lang sa pagod, pambayad sa baba.
Okay na. 49. Binigyan na, nabili na nila bossing to. 49,000.
Oh, lalaki din naman niya ay pag meron taon eh.
Boss, ba't sila boss, ba't hindi malalaki ang inyong ano?
Hindi ka kapital.
Eh, tama na yan.
Kulang sa budget. Yeah. <laughs> Nandito lang daw ang budget sa bakang ito. Di pang mga ilang taon?
Malaki.
Taon, dalawang taon.
Mga dalawa isa.
Yun talagang tanong natin, pag ganito kalalaki talaga medyo matagal tag bata pa, eh, mga torete pa lang yan.
49.5.
49.5. Kasundo na sila bossing. Pre-deliver naman na daw ito. Dadalhin daw sa Mamala. Nabili na. Binabayar na po yung baka. Oo. 49.5 kasundo na sa bakang ito. Dadalhin sa Mamala. Ito. Mahigit na 70 lang ito, mga to. Malalaki ito ng pinakamalaki mga baka dito kung pang dumaliin.
Para ko lang kayo binigyan sa pag...
Tingnan ni Kuya ito, mga baka to. Tatlo ito nga halos yung papresyo siya, sinlalaki.
So, sinabi mo, nakapsa ka ng dito. Tinatapat niyo sabi ng susunod. Para lang ako dito, sa inyo. Wala na ako na. Yan yung boss sa pagbibigay ko.
Anong isang nakagawa?
So, ay, trick ko po kasi ang aking pinapakain.
Lakad.
Nangangandal ko. Hindi, pagka pagkatapatin niyo lang mo.
Ito pong tip ni bossing.
Oh, baka gusto niyo ng baka. May baka din eh. Marami.
Huwag niyo kayo magsusupak ng ba?
Hindi.
Ayan.
Hindi, buntot lang ang iyaw.
Meron lang sa pakay ko, babayaran.
So, oh, sabi mo lang ako pati yung
Ayos na to. Nabili na itong bakang ito.
Doon na lamang kayo.
La boss ay natin ang pangalagang baka dito. Napili na ang mga baka.
Gusto luwanay!
Yun na nagugustuhan nila yung malaki-laki. Yung mga pang lumaliin.
Ha? Ano nga, luwas na din. Ano?
Ay, yun naman ang kanina katambal. Hindi naman, aray, kinuha ko lang down.
Oo.
O sige, 145, bibigay ko sa iyo.
Ito daw itong dalawa.
Eh, hindi, 145 din.
Hindi, 72 naman yan. Eh, mas mahal naman. 73, 74. Yung sinasabi ko sa'yo. Oo, 45 lang na tumawag.
Ito na yung mga napili ni boss dalawa. 145 daw itong dalawa. Ayan. Nabili din. Magkano po nakuha lang?
70 ko.
Sa po, yung pong nakatali niya. Ito nasundo na raw ito, 72,000. Nabili na. Ayan o. May maganda naman ang bakit may haba, may lapad. Sa UPay nabili na raw ito ng 72,000. May dumayo dito nga buyer si Boss GR. Taga Rosario pa. Ayun, napili pa po ng mga baka dito. Tinali na dito yung pagpipilian ng mga baka. Ayan. Sila bossing. Si Boss yung kachap natin. <laughs> Layo dumayo pa dito galing Rosario. Tingnan natin si Kuya ang napili yung mismong babayad ang napili ng baka. So yung mga tinitingnan nila. Pag-uusapan pa siguro yung presyo.
Boy, ayos lang. Nagpapakarga ako sa truck. Dadala kami ng pizza. Wala ko namin kakauwi. Apat ako na wala truck.
Uusap pa sila sa presyo. Ayan o.
Halos namamartil lang 72 at saka 71.5. Yan o, sa pagbigay ko sa inyo kuya, para ko lang kayong ano niyan, binili.
Malaki naman.
Malalaki po yan. Unang bilihan lang natin dito. Sa sunod kahit kung ano yung sa inyo.
Laki ng braso. Yan, laki baka.
15 nyo na lang kuya. Hanggang inyo na naman yan.
Bahala na. Hey!
Bahala sa Batman.
Magkano yung tatlo? 2.
15.
215. 200. Tingin yung tatlo. Ito ang nagustuhan yung tatlong malalaki.
Ore, 66. 25. Oh, yun. Oh. <laughs> Oh. Bye. Tunay na pag hindi ka naman nakasama sa akin, guys, siya ka.
<laughs>
Kuya, are, para ho tayo may matapos yung tatlong yon.
Ako na. Oo.
Ano naman yung are?
Hanggang doon lang ako.
Ay, mo pa uwi. Hindi nyo kaya ko yun ng tres.
Hanggang doon lang ako.
Hindi din siya naman.
Ano, ano?
Tres. Dagdagan nyo lang 3,000 yung tatlo.
Wa, hanggang doon lang. Yun lang ang kaya na kong bao na normal. Kaya naman, 6'5", 6'6". Are ang
Ay, hindi, are ho'y lima. O, are hingi lang, o tres na sa lahat.
wow. Hanggang doon lang yun, bukod yun, pero lang ibibigay ko sa tao.
Opo, hindi mahal po rin.
Oo. Oh, isa-isa eh. Mangunguha. Oh, yun, 6'5".
Yun ang size nyo.
Ay, 6'5 na. Are, isa-isa eh.
Oo.
Ito yung 66.
Yan naman hindi yung pang may palamang itatlo na.
Ari po lima ari pahinga kung 2,000 tati. Lima ho yan. 2,000 na sa lima.
Eh, hindi kaya ng budget sa lima. Hanggang doon lang eh. Tatlo lang at isa. Kung sa ano eh, nag-ano lang din eh ng pandagdag.
Ah, bali apat ha.
Oo, bali apat na.
Sabi na 2,000 sa apat.
Itong isa.
Tignan limandaan lang dagdag, di na.
Wag na, ayos na yun. Eh, pangkain na lang.
Kuya. <laughs> Alin po itong tinatanong?
Pa, ay, pan-Jollibee.
Yung tatlong niya.
Itong tatlo po tsaka isang itong isang nakahiwalay.
Pangkukurudo ko pa.
Ay, pinatata ko, tama ko din ako din
Kaya tawag 66.
66 po.
eh.
Yun is 65.
Ayos na yun.
Yun dun po. Ito pa sa ito po tatlo yung ayos na to.
Ika nga eh,
Dos Gis ano? Oo, 210. Bali partida 70.
malay natin, ika nga nagsasalita na.
Partida 70 po, no? Oo.
Tayo kasi, naghahanap buhay, ikaw nag-aaral mo na, ako nag-aaral mo na.
Partida 70.
Kaya ganun lang eh. Yung kaunting kumita ko, sige na, para makabili uli ng ako'y gayon eh.
Kaya nga po eh, hindi, kaya po ako eh. Kaya ibibigay ko na nga lang sa inyo ng guide para yung
Ay kulang ang budget na kaya doon sa isang mura-mura, pero mo naman ayos.
Ito yung partida 70. Tapos ito yung 66 itong isa.
Ay, sa susunod eh.
yung talaga rin po, ano tatlo rin sa tawad yung talaga yung ng konti sa gastos. Ano yung bibigay ko pa? Wala naman kayo gastos dyan kasi.
Ay di yun ang nga lang ang kung saan yung aking hirit din, yung pre-deliver ng
Oo. Opo, pre-deliver ko po yan. Lalagyan ko na din ng bagong tusok.
yun na lang ang aking
Lahat. Yung gapong isa ngayon kung sakali, lalagyan na din ng tusok.
itong kung alin ang ipalamang mo.
Yung, ari po hindi, yung isang ngayon is, rin na ilang bag.
Yun ay 6'5 eh, ay 6'6 eh. Ano sa iyo?
Aha.
Di kung ari may palabang mo sa akin, ari na mo sa akin. Ari lang kasi ibibigay ko sa tao.
Yung isang iyong nasa niyog, doon ako nakakatrake. Hindi po talagang talo ko. Yung nasa niyog, ayo, ari naman ako pahingi naman ako ng 1,000 lang kahit sa tatlong ano. Yun naman po hingi ko na sa inyo. Para naman ako kung masabing medyo.
Ay di, ari na lang bigay mo ng sa isa is.
Ay kuya, sa tunay yung dami mo doon.
Dadagdag na lang ako.
Yun po kaya binibigay ko 685. Hilahan po sila. Siya po ang pinakamahal ang bili ko sa tatlo. Ay po, itatapat ko na kayo presyo. Pero hindi naman po kahuli yun. Mura-mura lang ang bili ko doon. Kaya nabibigay ko sa inyo. Magandang baka.
Ay kung are, dadagdag na.
Ay, sa tunay po yun masarap. Ako naman nahihiya din sa inyo. Sa tunay po, masarap-sarap po ang aking bili din eh. Yun naman po ang aking sinasabi sa inyo.
Ito po ang nagugustuhan ni Kuya.
Ay di yun, ay di yun na lang.
Ito lang isa daw, 65.
Maganda naman po baka yun.
Ay di ito, ayos ito. Ako.
Nangila po 1,000. Yun naman po yung...
1,000 na yun. Laki na.
Para naman ho may pampakaang mamaya.
<laughs>
Napakadami ho baka kay ika nga na may ano eh.
Ay putay, ng pampakaang iya. Ay baka sipa abutin mo.
Oo. Kaya nga po, ako na po, ako po pagbigyan nyo na. 1,000 yun na may apat ng baka. Tigto 250 lang hinihingi ko sa inyo. Bayad may bayad malasa pa ka.
Ay sige, dadagdag na ng ano.
Sige, ayos na. Kasundo na.
Hindi wala ako eh.
Ay na lang, 6'5".
Ito na. Tatlo. Ah, ito.
Ay, pakisipat nga no, aking itatabi din eh.
Ito, tsaka yun. Tsaka yung isa.
Opo, alam ko.
Yun, din eh.
Yan.
Wala daw gigigipit.
Yan sila, sir, ang nakabili.
Oo, TV, quality.
<laughs>
Kasama na po ako sa baka.
Kasama daw po yung mag-alaga.
Ilahin mo nga rin din eh. Sisipatin ko lang ako.
Ay ba?
Wala, isang aray.
Ah, papagdais lang pala.
Hindi, pagdadasal lang yan. Dadais lang natin, titingnan.
Kung alin ang pagpipilian pa pala itong dalawa, kung alin ang magugustuhan.
Kung sa dalaga ay parang mas magandang puwit na rin.
Oo nga, <laughs> sexy.
Ha? Ajar.
<laughs>
Sabi ko nga po, isama nyo na.
Gawin niyo na po 5.
Sama nyo na.
Para wala ng pagpilian.
Yeah.
Hindi na po bakay para na
Ilabas mo nga parehas.
Parehas.
Yan ho, halos na mamarehas kuya eh, kaya lang mas mahal ang bili ko din eh. Ilabas mo ako sa alwali.
Pero malaking kalakihan to isa, ano? Maganda naman ang katawan. Nagsasalawahan pa si kuya.
Malaki ang lugar eh.
Alin niyo may hawak? <laughs>
Malaki-laki siya na may hawak.
Yep. Malaki nga pala isa. Mataas-taas.
Ilan nga diferensya, Jerner, eh?
Oo.
Ilan diferensya sa lilima po?
68.5 mo yung binibigay ko sa inyo.
Ano?
68.5 yung isa.
Malaki pala.
2.5 na lang ako idadagdag nito.
Kaya nga, toong malayo.
66 ang tawag niya. Malasa nga ang bili ko doon, kaya hindi ko may pilit sa inyo.
<laughs>
Alam niyo naman ako, kung yung mura-mura lagi ang inaano ko sa inyo. Yung mura-mura lagi ang inaano.
Yun, barako na.
Yun naman, may kusukan, mas may gulang-gulang yun kaysa din eh.
Oo, magulang nga yun. Hindi naman ang pinagbabasihan. Yung gulang.
May gulang-gulang.
Oo.
Ayun na.
Ay kung sa 1,000 ka itatagdag ko na.
Eh, 67 na lang ako, kuya.
Kaya nga, 67. Ay 66 na rin din, 67. Oh, ayun pa naman.
Okay.
Tawa.
Ay, 1,000 ang diferensya talaga.
Aray na, 67?
Kuya, kuya talagang wala ako eh.
Ha?
Gusto ko kayong pagbigyan.
Ano?
Yung sa 68.5 na sinabi ko sa kanya, yan ho pinakamagaling kanina.
Kao, 67 na lang, are. Dagdag na lang din na ng 1,000.
Hindi kayo hindi.
Ha? Ayos na?
Para, nawala din ho yung hiningi ko sa inyo. <laughs> Kuya!
Ayos na, at nang mapasama na. Eh, ikaw naman.
Kuya, yung nawala din yung hiningi ko sa inyo kanina.
Ay, ngayon lang ako lumambing. Kanina lumambing ka sa akin.
Opo. Oh.
Oh, pinagbigyan kita. Ako naman ngayon.
Ay kuya, yung nilambing ko yung nawala na.
<laughs> Nabawi ulit. Ako naman nga ngayon lumambing sa'yo. Kanina, binigyan kita.
Oh, kuya.
Ay, kaya alay di din eh.
Ay kuya, yung nilambing ko sa inyo yung nawala na din ho eh.
Oh, ayos na. Okay, sige.
Nagpaltimba. Alay, 8 nyo na lang. Sige na, yan ang sama nyo. Sige, 8 nyo na lang aray.
Ha? Ano ka naman iyon?
8 nyo na lang.
Ay, di wala rin.
Kuya, humingi ako 1,000 sa inyo kanina <laughs> para gumana 1,000. Ay ngayon huya rin nakuha ninyo.
Ay, wala rin eh sa nangyari.
Ay, pwede naman ako. Sadya ko ngayon ay mas malo patama ko din kuya. At mas magagaling naman yung talaga.
68, rin pumata.
Oh wow. Ayaw, gusto niyo naman, binibigay ko naman sa'yo. Mura, 66.
Kasi talaga hindi ko hindi pa rin.
Sila
Anong gagawin? Uuwi na tayo?
2,000 diferensya.
Magkano ba tayo na rin?
Yung aalaga mo na rin ng 2 buwan eh, hindi aabot daw.
<laughs> Ba, mabilis pagdadalawang buwan po, ano? <laughs>
Kaya 5 buwan eh, hindi pa nalaki ng gayaw. Ay na?
Binigay ko naman sa
Magbibinta lang.
Nadala na, nadala na.
Dito kasi, matra dito walang Para mahirap na po lalabas po dito pala.
Aba, ako yay. Ako naman ngayon ang pagbigyan mo. Yung 1,000 ko binawi mo na.
Dito, kasi nyo, di, ano, Candelaria.
500. Lilimandaan ang binawas ko, ha?
Tapos sa Bantilan.
Oo. Oo.
Ganun din, halos ganun, ganun din.
Ayan. Kuya, kayo po ang mag-aalaga ng mga baka. Ba't si sir lang natrato? Ba't siya ang natawad na hindi kayo? Siya ang mas marunong sa baka. Ayun pala. Pang ilang buwang alaga po itong ganitong kalalaki?
Taon.
Ah, taon na hindi niyo pinapain dumaliit talagang taon ng baka, sir.
At talagang kahit malaki, kaunti ng alaga.
Taon pala sila, sir. Eh sila, sir, eh, taga saan pa kayo sa Rosario?
Pahara kami. Safe, Batangas City.
Batangas City na rin. <laughs> Layo. Layo ng pinanggalingan nila, sir. Dito pa dumayo sa Sariaya <laughs> para bumili ng baka kay Boss GR. Ayun, napunta nila, sir, sa vlog kaya dito sila nagpunta.
Sa loob sa baka.
Ayan, oh.
Bakit na?
Ayun.
Kinargahan na. Bali, apat po ang nabili nila, bossing.
Okay, ano pa isa?
Yan. Isa pa.
Oo.
Ayos na. Ito i-deliver sa Rosario. Nabili na.
Oo, meron.
Si Bossing, shout out. Taga saan kayo, kuya, dito sa Sariaya?
Santa Clara pare.
Sa?
Santa Clara.
Santa Clara, yan. Nagsilip lang si boss at nakabili naman na raw nung minsan. Ayan, nagtingin lang dito sa baka ni boss.
Mamaya papanoodin ko yan.
Sige boss.
Mamaya gaano niya.
Mamaya po. Sa Talongs TV po.
Gabi-gabi na pinapanood na kita.
Sige kuya.
Sige, sige, salamat.
Sige, sige po, ingat. Ito po yung mga baka dito.
Turo ko na rin, hindi siyang naibigan eh.
Ito na po yung mga baka dito.
Ito ako tabi ng mga ite.
Babalik na. Yung mga natira po ibabalik. Po.
Ilaan mo tayo ah.
Kakarga na. Yo.